Kanina ko pa to ano guys, kanina ko pa inaabangan. Ayun no, nakikita nyo ba yan?
May napansin akong 1,000, akala ko nung una play money lang. Tapos hanggang hindi na ako bumaba nung napansin ko na tunay na pera siya. Nahiya pa ako nung una kasi baka mamaya experiment pala yun, yung parang may nagso-social experiment lang pala. Baka mamaya makita ko yung sarili ko sa YouTube na ako pala yung hindi honest na nagbigay, nagpulot ng pera.
Bumaba na lahat ng ano, ng tao dito sa ano sinakyan ko. Swerte, swerte, swerte. Maghulog ako ng coins para sakali. Ay! Palpak. Isa pa.
Napansin ng driver na parang uliga na ako, parang sabi niya sa akin na parang hindi ka pa bumababa, nasa Baclaran ka. Parang may baka mamaya pag pinatagal ko pa to, di ko dinampot ito. Pag may sumakay, wala na, makukuha na kasi. Yung time kasi no, wala talaga akong pera. Parang sign na din yun dahil nakapulot ako. Pero nakakakonsensya kasi ako kasi pag gumagastos ako ng mga bagay na bibili kong gamit, pagkain, gusto kong pinaghirapan ko. Puro magnang-aangkin lang yung iba, yung iba naman, ang lalayo yung sinasabi. Pero
Pinag-isip-isipan ko kung anong gagawin ko or i-donate ko ba sa simbahan tong 1,000 na napulot ko.
Sobrang saya po nila. Noong una, hindi pa sila, ano, parang hindi pa sila paniwala. Hanggang sabi ko, totoo po yan, bigay ko na lang po yan, sabi ko, for free. Sabi ko. Ayun, nag-thank you po sila ng pabulong sa akin. Tapos nung habang papalayo ko, nakangiti sila. Nung time na pinalayas ako ng magulang ko, alam ko ang buhay ng lansangan. Naranasan ko kapag umuulan, nakatulog ka lang doon sa bangketa. Ay, naranasan ko po yun. Alam ko yung pakiramdam ng walang tirahan. Pupunta ako sa mga jeep, ganyan, nagpapaano ako ng mga pasahero, nagpupunas ng kung ano-ano doon sa mga windshield ng sasakyan. Naging magulang ko sila. Parang naging ampon na din kasi since nung nag-aaral ako silang nag-support ng pag-aaral sa akin. Nung nahihiya na ako, kaya ko na yung sarili ko, nag-edad na ako ng 18, pataas, sabi ko, kailangan ko nang magsarili. Pag nakakapulot ka, dapat pag-isipan mo 3 times kung saan mo dadalhin yung pera na yun.